Konti. Yan. Ayan. Hello, good morning mga Lods. Eto ang dumating kanina nung may nag-doorbell. At sinagot ko naman mga Lods. Hi, chotomate kudasai. O, di ba? Ganun lang ang sinagot ko. Alam na nila. Ngayon, eto mga Lods naman, ako'y natutuwa din at dumating na ang atis na masarap. Ayan mga Lods, ayan. Buksan na natin kung para makita nyo at super sarap pala. Ito raw, January lang meron nito, matatapos na ang February, wala na to. Kaya nagpatira pa kami ng dalawang box. Ito, isang box yung dumating. So, sinabi ko naman sa inyo, basta't nagustuhan ng anak ko, talagang hindi niya titigilan hanggat hindi sila nagsasawa. So, unbox natin to. Titingnan natin kung malaki, kung anong size ang pinili niya. Ayan mga Lods. Ayan. Ayan, hindi na natin dito, ano, susurkatin na natin dito mga Lods. Ayan. So, tsaka dito. Ayan. Ayan. So, ano na natin, persahin na natin siya ngayon. Hindi naman ano yung kahon. Ayan. Ayan mga Lods, nakita nyo? Ayan, tingnan natin kung may hinog na. At nahinog na. Wow! Apat na pirasong malalaking atis. Ay, hinog na siya, mga Lods. Ito, hinog na hinog na. Tingnan mo, napisa lang ng konti, oh, may katas na siya. Ayan. So, ito pang isa. Ah, wow! Amazing! Ayan na, hinog na, super. Ito, mamaya lang to mauubos na at may darating pang dalawang box. Nakita nyo naman, mga Lods. Ayan, napakasarap niyan. Ayan. Mamaya, pagka inano namin to, minukbang namin, pakikita namin sa inyo, oh. Hinog na siya lahat. Ayan, mga Lods. Nakita nyo naman, kalalaking atis, oh. Atis na malalaki. Thailand atis. Napakasarap pala ng Thailand atis. Nagsasama yung lasa ng guyabano at saka lasa ng atis. Kaya ang sarap niya. Ayan. Ayan, mga Lods. Ayan. Tingnan nyo naman. Ayan. Tumutulo na ang laway ko. Oh, ayan. Ayan, mga Lods. Bye! Don't forget, paki, ano naman, follow at share ang aking live. Salamat! Bye!